Oo. Napiglas eh, piglas. Strike. Sige, diretso tayo pag ganun. Yeah.
Start na.
Oo, oo. Tagos. Sige, diretso mo, palabas tayo dun. Ha?
Diyan ka na.
Oo, sige, dali natin dun. Sige pa. Ay, bumaw ng todo. <laughs> Ang gulat ko eh.
Diyan ka.
Oo, dito pa.
Minor-minor mo lang ng bagya.
Oo, ganyan lang. Utay-utayin ko. Oh, lakas eh, oh. Sige, labas natin sa ano, <laughs> papunta ron. Mahirap yata yung labanan dito ito eh.
Oo, kalmahan mo lang. Maluluwag eh.
Strike.
Atras ata tayo. <laughs>
Ah, nadadala? Nadadala? <laughs> Sige, utay-utayin ko lang. Ah, lakas oh. Ayun oh, napiglas, <laughs> nahila. Dagos eh, dadagos. Woo! Yes. Fish on. Trolling kami, trolling. Ah, sakit. <laughs> Sige, diretso lang tayo.
Hindi naman malalaki yan.
Ha?
Basta kasarapan lang.
Sakit ng kamay ko ah. Ah.
Sabi pag malapit na, ihalo para
Ah, sige, malayo po oh. Dahil linya oh. Strike tayo ka-fishing. Woo! Trolling. Sana magandang tama.
hindi yan. Eh, laking bunganga niyan eh.
Kahit maano niya to, may asero naman to eh. Mababa asero ko. Oh, nadagos pa oh.
Kaya doon tayo.
<laughs> Buti malaki gamit ko.
Doon sa kalma natin dadalhin.
Sige, layo-layo mo sa... Nadadala tayo yan, malapit-lapit na. Malapit-lapit na.
Kuha mo yan?
Oo. Yan oh, nandun na yun oh. Kita mo yung tali ko? Ito na, malapit na.
Tara.
Ayan oh, ayan oh. Lapit na. Yan. Are. Oh.
Ay, muslo. Alright. Alright, GT. Sige. Oh, sige. Yan na. Yeah. Woo. Muslo. <laughs> Alright. <laughs> Yeah! Kaya pala tayo hindi mo nagbibigyan.
Ang ganda ng tama ko.
GT pala oh. Right! <laughs> Yes! Kaya pala. <laughs> Kamishing oh. Sige rin eh. Pero ang ganda ng tama no. Woohoo! Woo! Kamishing oh. Yeah! Woo! Yes! Malaka ba anong buntot nito, di ba? GT! <laughs> Fishing oh. Woo! Siguro may isa't kalahating kilo no? Dalawa. Oo nga, matalas. Yes! Woo! Woo! Fishing oh! Woo! GT, huli namin, trolling. Siguro mga kulang-kulang 2 kilo. Yan! Gamit namin yung pink silver. Ito. Oh, gamit namin yung 4,000 na Stradic. Yan, shout out sa mga kab-anglers. Shout out kay ano, Kapitan Nito, yan nagbibideo sa amin. Tsaka nagda-drive ng bangka. Woo! Kala namin malas na. Thank you.